Ang mga online dating profiles ni Syed Farook. Ang 28 years old na si Syed Farook ay ang pasimuno sa pag-atake sa isang social service agency sa San Bernardino County kasama ang asawa niya na si Tashfeen Malik. Maaaring nakilala ni Farook si Malik online dahil marami siyang mga online dating profiles. Bago siya kinasal, si Farook ay madalas pumunta sa isang Muslim dating website para makakilala ng mga babae na mauunawaan siya. Ang profile ni Farook ay puno ng mga mali-maling spellings at mga maling grammar para mang-akit ng babae. Ito ang sinulat ni Farook sa kanyang profile at sinabi na siya ay neo-religious. Ayon sa kanyang profile, mahilig daw siya sa mga antigo at mga bagong kotse, mga relihiyosong libro, maglakbay at kumain. Sinabi din niya na mahilig daw siya mag-target practice sa kanyang hardin kasama ang mga kapatid niya at kaibigan. Mukhang normal lahat. Dahil sa ginawa niya, wala nang magulang ang kanyang 6 na buwan na sanggol. Napatay si Farook at Malik noong nakaraang Miyerkules. Siguro ay napahiya na ang mga dating sites kung saan nagkita ang mag-asawa dahil sila ay match talaga.